May napakagandang balita tayo sa lahat ng fans ni Sharon Cuneta at Gabby Concepcion, lalo na sa mga nasa US at Canada. Ang iniidolong tambalan ng dekada 80s ay muling nagbabalik sa entablado para sa kanilang Dear Heart Reunion Concert Tour ngayong darating na October at November 2024. Excited na ba kayo? Dahil siguradong ito ang isa sa mga concert na hindi mo dapat palampasin. Kung naalala nyo, halos isang taon na ang nakalipas nang unang magtanghal sina Sharon at Gabby sa kanilang Dear Heart Concert sa Cebu at Mall of Asia Arena noong Oktubre at Nobyembre 2023. At dahil sa matagumpay na kaganapan na iyon, marami ang nagtanong kung dadalhin ba nila ito sa ibang bansa. Ngayon, ito na ang sagot. Sa mga teaser na inilabas sa kanilang Instagram accounts, parehong nagpahayag ng kanilang kasiyahan sina Sharon at Gabby na dalhin ang kanilang reunion show sa mga fans sa North America. Si Sharon mismo ang nag-anunsyo na ang kanilang concert ay gaganapin sa US at Canada ngayong darating na mga buwan ng Oktubre at Nobyembre 2024. Siya ay nagpapasalamat sa patuloy na suporta ng kanilang fans at iniimbitahan ang lahat na sumama sa kanya at kay Gabby sa espesyal na kaganapan na ito. Ayon kay Gabby Concepcion, good news ito para sa kanilang matagal ng taga-subaybay at ipinahayag niya ang kanyang excitement na muling makasama si Sharon sa entablado. Hindi rin nagpatumpik-tumpik si Gabby na sabihin inaasahan nilang magbalik tanaw ang kanilang mga fans sa kanilang mga minahal na pelikula at kanta mula noong dekada 80. Para sa mga excited malaman kung saan gaganapin ang kanilang concert, narito ang detalye na dapat niyong abangan. Ang isa sa kanilang mga itinakdang venues ay sa The Saban Theater sa Beverly Hills, California ngayong October 27, 2024. Bukod pa dito, may iba pang concert na nakatakda sa iba't ibang lungsod ng US at Canada. Asahan ang mga detalye sa tickets at iba pang venues sa mga susunod na araw, kaya manatiling nakaabang sa kanilang mga social media accounts para sa karagdagang anunsyo. Ilang mga highlights mula sa kanilang mga nakaraang concert ay tiyak na magpapaiyak at magpapakilig muli sa kanilang mga tagahanga. Sa kanilang reunion concert noong 2023, maraming classics mula sa kanilang mga pelikula tulad ng Dear Heart at PS I Love You ang kanilang inawit. Kaya naman, asahan na mas marami pang nostalgic moments ang ibibigay nila ngayong tour na ito.
Sa ngayon, nagsimula na ang pre-selling ng mga tickets sa ilang venues at ayon sa mga sources, nagkakahalaga ito mula $128 hanggang $350 depende sa seating arrangements. Ang detalye tungkol sa ticket sales ay maaari ninyong makita sa mga official websites ng mga venues tulad ng AXS.com at sa Where Music Meets the Soul na website. Iwasan po nating bumili sa mga third-party ticketing sites upang maiwasan ang scalping at overpricing ng tickets. Ang nakaraang Dear Heart Concert noong 2023 sa Pilipinas ay talaga namang isang malaking tagumpay. Puno ang Mall of Asia Arena at New Star Convention Center sa Cebu. Ang chemistry ni Sharon at Gabby ay hindi nagbago at muling pinatunayan nila na ang kanilang tambalan ay walang kupas. Maraming fans ang nagbalik tanaw sa kanilang kabataan habang inuulit nina Sharon at Gabby ang mga paboritong love songs mula sa kanilang mga pelikula. Kaya naman, hindi nakapagtataka na muli silang magtutungo sa international stage upang bigyang kasiyahan ang kanilang mga fans abroad. Kaya mga kakita kits, siguraduhin niyong makakuha ng tickets sa lalong madaling panahon dahil siguradong sold out ang mga ito. Ito na ang pagkakataon upang makita muli ang nag-iisang megastar at heartthrob na si Gabby Concepcion sa isang napaka-special na reunion concert na talaga namang hindi dapat palampasin. At yan ang ating latest update sa showbiz. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito para sa iba pang showbiz balita na hatid sa inyo ng Kita-Kits Showbiz Channel. Maraming salamat at kita-kits ulit sa susunod na video dito sa Kita-Kits Showbiz.